Parang hinatid ko nga lang talaga yung anak ko, sabi nung iba. Gustong gusto ko po maiuwi yung anak ko. <laughs> Sobrang sakit po. <laughs> President Marcos, sana po matulungan niyo ako. Niloko po nila ako eh.
Guys, kamusta? My name is Ronald. Isa po akong OFW dito sa Singapore. Meron lang akong gustong i-share sa inyo guys na video. Warning lang no, medyo malungkot yung video na to. Quick story lang. Nangyari sa isang Pilipina. Meron siyang partner na Chinese national. Ngayon, nagkasundo sila na aalagaan yung bata. And papakasal sila. Dinala nila sa China dahil nga nagbabakasyon dito sa Philippines and umuwi sila sa China. Ang nangyari, niloko yung kababayan nating babae. Tinago yung anak niya at hindi na siya pinalalabas ng kwarto. So, hindi maganda yung naging karanasan niya. Dumating din sa point na sinira yung passport ng bata and yung passport mismo ng kababayan natin, I'm not sure kung sinira din, pero hindi rin binigay sa kanya. Anyway guys, please watch this video, medyo mahaba.
Sobrang ngarag na po ako eh. Kasi wala po akong tulog. Walang oras na hindi po ako naiyak. Kahit sa police station, grabe po yung dasal ko, grabe yung iyak ko. Sana mauwi ko yung anak ko. Tapos di ko talaga kaya iiwan yung anak ko. Lalo na nakita ko, pinalo nila sa harap ko, sobrang sakit. What more pag alis ko. Sana po may way pa na mauwi ko yung anak ko sa Pilipinas. Kasi niloko po nila ako eh. May kasulatan po na sinabi magpapakasal. So, hindi po ako masyadong takot that time. Saka sabi sa Chinese Embassy, pwede ko nga iuwi gawa ng pinanganak sa Pilipinas, may PSA. Walang paramdam yung tatay niya, nandun sa kapatid niyang gusto kumuha sa anak ko na may hawak ng passport namin. Nasabi pinunit daw yung passport ng anak ko. Yung sa akin, di ko sure kung pinunit din kasi wala silang mapakita, wala silang mabalik kahit na tumawag na yung police doon. Simula nung buntis ako, mag-isa ako, wala tatay niyan. Nanganak ako, cesarean. Ilang araw lang kumilos na ako, breastfeed, pump, kilos sa bahay, habang tatay niya nang bababae. Pinatawad ko ng madaming beses. Napakarami kong ebidensya, napakaraming ginawang kahayupan ng ama niyan. Binugbog din po ako niyan. Hindi ko lang talaga. Dugo po yung ulo ko sa kakasuntok niya. Kaya siya nakulong. Tapos po, nakauwi siya dito. Nauna siya. 1 month. Pinasunod niya kami. Wala na po kaming paraan para lumabas. Kasi nandiyan po silang lahat. Akulong lang po ako sa bahay, araw-araw.
Ginawa nila, kukunin nila basta yung anak ko, inalisan nila ako ng karapatan. Sa akin lang, kahit pag-stayin lang ako, makasama ko ba? Gaya ng pangako nila. Kahit buntis ng anak ako, walang paramdam yung mga yan. Dinala ko lang dito, inangkin na nila. Bali po, na-contact na po ako ng Consulate of the Philippines sa Xiamen po. Time to time naman po sila nag-update po ng proseso po na ginagawa nila. Lahat naman po ginagawa nila. Nakipag-ugnayan na rin po sila sa Chinese government. Bali po, pumunta po yung dalawang pulis kanina. Hindi ko po alam kung para saan po yung tinignan niya lang po kami, pinicturan ng anak ko. Tapos, tinawagan niya rin po pala yung tatay ng anak ko. Nung nag-uusap na po sila, nakikisali po yung ate niya na inalok ako ng pera noon para makuha yung anak ko. Pati po yung tomboy na nagbabanta po sa akin na papatayin ako nung nagmamakaawa po ako ibalik yung mga passport namin. Hindi ko po alam kung ano po yung nagiging pag-usap nila noon. Pero na parang napa-agree na lang po yung police. Tapos may gusto pa po sana akong ipakita ng mga screenshots. Pag uwi po ng stepmom nila, ka-video call po yung ate, yung tomboy, tas yung tatay po ng anak ko. Ang saya-saya po nila habang pong ano nila yung bata. Kaya ayoko po mag-isip, pero natatakot na po ako. Baka po kasi wala na po talaga akong pag-asa. Sobrang sakit po. Hindi naman kasi ako pumunta dito para mag-iwan ng anak. Sobrang hirap po pala dito. Sa ano nila, hindi po katulad sa bansa natin na binibigyan pansin yung mga foreigner na binibigyan ng pantay na karapatan. Sa atin po sa bansa natin yung ganyang salita ng papatayin, yung pag-hold ng passport. Parang ang laking krimen na po kasi noon. Yung pagpunit po ng passport. Pero parang dito hindi ko po ma-feel na may laban po ako para makuha yung bata. Sobrang natatakot na po <laughs> ako eh. July 2 na po ngayon eh. July 5 kailangan ko na umuwi. Sobrang sakit po. Parang hinatid ko nga lang talaga yung anak ko, sabi nung iba. Gustong gusto ko po maiuwi yung anak ko. <laughs> Sobrang sakit po.
President Marcos, sana po matulungan niyo ako. Niloko po nila ako eh. Alam ko po, tanga-tanga po ako. Alam ko po, mali po ako. Alam ko, di ko po ba kayo masisisi kung sasabihin niyo yun. Sana po may makatulong sa akin. Pagod na pagod na rin po ako sisihin yung sarili ko. Araw-araw ko na po sinisisi yung sarili ko. Ang tagal ko rin po na kasama sa Pilipinas. 3 buwan pa lang po kami dito. Naging kanila na yung bata. Kahit nga po mag-CR lang ako, susunod na po yun. Kakatok na yun kasi hindi po yun sanay na wala ako eh. Kahit po pag lumabas lang po ako saglit, hahanapin na po ako nun. Hindi ko po talaga kaya iwan. Sana po may makapansin po. Medyo nawawalan na po talaga ako ng <laughs> pag-asa. Pero gusto ko po talaga makuha yung anak ko. Hindi ko po alam kung sa paanong paraan po. Hindi ko din po alam kung may laban po ako sa batas nila. Sana po tulungan ako ng government ng Pilipinas.
Okay, anyway guys, I'm sorry wala na akong update sa kanya. Miss, kung sino man kayo, I hope na nakuha niyo yung anak niyo sa masamang Chinese na family. I wish you well kung sino man yung tao na nasa video na to. Sana nauwi niya yung anak niya or napagkasunduan na pwede siyang bumalik at lumabas pasok ng China. Yun lang guys, maraming salamat. If you like this video, you can share it to your friends and family. You can also subscribe. Maraming salamat guys.